Hello guys! Ngayon nakagawa na po tayo ng limang kautusan tungkol po sa unang pa-challenge niya sa akin na natalo siya. Ayun po yung consequence dun sa challenge na ginawa niya. Pa-challenge-challenge pa kasi hindi naman mananalo. Nyay! Yung limang kautusan na yun guys, sa loob po ng isang buwan yon. Halimbawa po, January ten po ngayon. Magtatapos po yun, January, ay February ten din po. Eh kagabi kami nag-start, kaya magtatapos yun February nine kasi nagsimula kami ng January nine. Ayun, tignan natin yung masayang rules para sa ginawa ko para sa kanya. Napakasaya po to. Kain lahat. <laughs> Abangan!
Tangina mo. Nakasarap ng upo mo ah. Mukhang, mukhang malalim-lalim na rules yan. <laughs>
Yan! Nakanalo tayo sa challenge niya. Ngayon, nakagawa na ako ng limang rules para sa kanya.
Para kinakabahan ako bigla.
Una,
<laughs>
kailangan kada uuwi ako galing duty, nakaluto ka na at nakaprepare ka na ng pagkain natin. Una yun ha.
Okay.
Sa loob na isang buwan yun ha.
Okay. Okay.
Pangalawa, asikasuhin mo lahat ng gamit ko. Tulad ng uniforme ko, kada papasok ako sa duty.
Okay.
Pangalawa yun, sa loob na isang buwan yun ha.
Okay.
Pangatlo, sa loob na isang buwan, ikaw mamamalengke.
Ang daya.
<laughs>
Hindi mo na ako sasamahan.
Ikaw lang.
<laughs>
Deserve mo eh, pa-challenge-challenge ka pa eh.
Okay.
Pang-apat, sa loob na isang buwan, lahat ng utos ko susundin mo.
Okay.
<laughs> Halimbawa, utusan kita ngayon, maglinis ka.
<laughs>
Maglinis ka ha. Sa loob na isang buwan yan ha.
Ah.
Ano ba date ngayon?
<laughs>
Basta, sa loob na isang buwan, January nine ba ngayon? Ano, February nine ka matatapos ng ano ko, rules ko.
Hmm. Okay, ang daya.
Panlima, ito yung pinakamasaya eh, lima eh.
Alin?
Kakainin mo ako. <laughs> Sa loob na isang buwan, kain lahat ha.
<laughs>
Walang magre-reklamo.
Lahat-lahat?
<laughs> Oo, kain lahat.
Kain lahat?
O, syempre, bossing ako.
Okay.
Bossing ako ngayon. <laughs> Peace!
<laughs> Kain lahat?